Kaya pala ganun na lang ang nararamdaman ko mula nung nakita kita. Dahil anak kita.
Kayo po pala yung totoong nanay ko.
Talagang pinaglayo tayo ng tadhana. Pero mabait na rin siya. Dahil kahit hindi tayo aware, pinagtagpo pa rin tayo.
Kahit noon pa po, minahal ko na po kayo na parang totoong nanay ko. Madaming beses po na wini-wish ko na sana kayo na lang po yung totoong nanay ko. Pero yun pala, yun po pala talaga yung totoo.
Pero hindi pa rin sapat yun, anak. Marami pang panahon na gusto kong bumawi sa'yo.
Hindi na po ako lalayo, nanay. Hindi na po ako mawawala sa buhay ni
Anak.
Tito Raymond.
Nung naipit tayo dun sa guho, iba talaga yung naramdaman ko eh. Nung nagkausap tayo, hindi ko siya maipaliwanag. Pero ngayon malinaw na ang lahat. Ikaw pala talaga, Princess. Ikaw pala yung anak ko.
Tito Raymond.
Daddy. Daddy na from now on. Okay, anak?
Opo. Daddy. <laughs> Salamat po. Binuo niyo yung pagkatao ko.
Tayo ang tunay na pamilya. Kasama ang lola mo.
Apo, kaya mo pa ba akong mapapatawad sa mga nagawa ko sa'yo? Hindi niyo po yun kasalanan. Hindi niyo naman po alam yung totoo eh. Kahit pa nabulag ako sa kasinungalingan. Ikaw pala yung... Ikaw pala yung tunay kong apo. I'm so sorry.
Ako'y bilanggo ng kahapon, bawat araw ay tila hamon, ngunit ang puso ko ay hindi makukulong, magmamahal sa lahat ng panahon. Oh, oh. Bawat araw ay tila hamon, ganito ang pag-asa, hindi nakukulong, ganito ako.